Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Please like, share, and comment guys. Ah, sa for today's video ay papunta tayo dito sa gitna ng palayan guys para bisitahin ang ating uh, tanim na palay. So, ayan guys, makita nyo, sobrang lakas ng agos ng tubig dahil sa lakas ng ulan um, kagabi guys at saka kaninang madaling araw. So ayan, halos di na natin makita yung tanim ng mga palay dahil sa mataas yung tubig baha. Ayan guys, um, yung mga nakaraang linggo, siguro nakita naman natin na naging tuyo na yung mga dahon ng ibang mga matataas na lupain dito sa taniman ng palay. So kaya ayan ngayon, halos nalubos naman yung pagdami ng tubig. So ayan guys, umapaw at saka yung iba guys, parang nasira yung yung daanan ng tubig. So kaya ayan, umapaw siya dyan guys sa palayan. Naging cause na parang natumba yung mga palay. Ayan guys, malapit lang yan sa irrigation, yung tanim na palay ni Papa. And then ito yung daanan papunta dun sa unahan na isa namin naming tinatanim na palay sa kapatid niya at saka sa auntie namin. Ayan guys, yung daan. And then nasira yung doon sa may dulo, nasira yung gilid dahil sa lakas ng agos ng tubig. Uh, lumipat doon sa kabilang palayan. Ayan guys, so. Kasi hindi pa yan guys na diretso yung pasimento ng irrigation. Kaya meron pa ring natirang rough road dyan sa may papuntang unahan guys. So ayun, nandito na tayo guys sa gitna ng palayan. Kitang-kita nyo naman, ah, green na green na yung mga palay guys. So mukhang naliligan talaga. Parang nasayahan sila dahil sa lakas ng ulan. Ayan, nagkaroon ng tubig yung mga tanim na palay. Maganda dumaan dito guys. Every time na maghatid ako ng uh, mga estudyante sa school and then pabalik, dito na ako dumadaan kasi medyo malapit, tipid na sa gasolina. So ayan guys. Ano yan, daan na yan, Manzana to Tambangan Road, and then diretso na yan guys ng San Jose Danlog, papunta ng school, and then pabalik, dito rin ako do, dumadaan guys. So ayan guys, napakalinis, walang <laughs> traffic. Halos ikaw lang yung dadaan talaga pagka maaga. Pero yung iba guys, dito na rin no, nadaan sila pagka papunta ng trabaho, papunta ng uh, school. Dito na kasi madali, walang maraming motor at saka mga sasakyan yung mga kasalubong mo talaga. Oh, tingnan nyo guys. Malinis din yung daan, parang nakaka, nakaka-refresh ng utak ko. Makita mo yung ganda ng mga palayan dito guys. Ayan guys, pa medyo ano na tayo. Patapos na yung ating video guys. And then, uh, kailangan natin magpaalam. Thanks for watching guys. Bye-bye.